Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 2, talata 16 hanggang 21. Ngayon, sa araw na ito ng pagpasok natin at pagharap sa isang bagong taon, ating ipinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng Birheng Maria, ang banal na ina ng Diyos. Ito ang pinakasinauna at pinakamatandang kapistahan patungkol sa mahal na Birheng Maria, sapagkat dito ay ating ipinagdiriwang si Birheng Maria na ina ng ating Panginoong Hesukristo, at alam natin na si Hesukristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Kaya naman, si Birheng Maria ay ina ni Hesukristo sa kanyang pagiging tao dito sa lupa, ngunit higit sa lahat, tinanggap ng Birheng Maria sa kanyang sinapupunan ang ikalawang persona ng Santissima Trinidad, ang salita ng Diyos na naging laman, si Hesukristo bilang Diyos. At dahil dito, itinalaga ng langit ang Birheng Maria na magiging isang babaeng birhen na walang bahid sala. At ito rin ang dahilan sapagkat siya ay ina ng Diyos, kaya siya ay iniakyat sa kalangitan, kaluluwa at katawan. At sa ebanghelyong ito na ipinagdiriwang natin sa bagong taon, sa unang araw ng taon na ating hinaharap, makikita natin na natagpuan ng mga pastol si Maria at Jose at ang sanggol na nakahiga sa sabsaban.
At isinalaysay ng mga pastol ang sinabi ng anghel tungkol sa sanggol. Namangha ang lahat nang nakarinig sa sinabi nila. Kaya nga ang Birheng Maria ay tinandaan at iningatan sa kanyang puso ang mga bagay na ito. Umalis ang mga pastol na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan. At napakagandang harapin natin ang isang bagong taon na kasama ang Birheng Maria na ina ng Diyos. Sapagkat ang bawat ina ay may katangiang magbigay ng isang bagong buhay. Kaya nga ang mga babae na itinalagang maging ina ng Panginoon, sila ay niregaluhan o hinandugan ng sinapupunan kung saan ang isang bagong buhay ay daratal at isang araw ay isisilang. Kaya nga ang bawat ina ay isang katauhan na nagdadala ng bagong buhay. At napakagandang pagnilayan natin ang mahal na Birheng Maria bilang ina ng Diyos, sapagkat nung ibinalita ng anghel na siya ay maglilihi at manganganak ng ating Panginoong Hesukristo, ang Emmanuel, ang Mesiyas na magliligtas sa atin, sa pamamagitan ni Birheng Maria, inialay ng Diyos sa sangkatauhan ang isang bagong buhay. Ang buhay ng kapatawaran at kaligtasan. Kaya nga ang Birheng Maria ay may katauhan at may katangian ng isang dakilang ina. Isang ina na para sa ating lahat ngayon ay namamagitan sa harapan ni Hesukristo na itong bagong taon na ating kaharapin ay isang bagong taon na puno ng buhay at patungo sa ating kaligtasan. Ang ibig sabihin, ayaw ng ating ina, ng ating Birheng Maria, na mabuhay tayo ng walang kahulugan o humarap sa isang bagong taon na nasisindak at nawawalan ng lakas. Ang nais niya, lahat tayo ay bigyan ng bagong buhay. Sa pamamagitan niya at higit sa lahat, sa tulong ng kanyang pinakamamahal na anak, ang ating Panginoong Hesukristo.
Ang ikalawang katangian ng mga babae na nagsilang at naglihi ng mga sanggol sa kanilang sinapupunan, ang kanilang mga anak ay bahagi ng kanilang buong pagkatao. Ang ibig sabihin, kumpleto ang isang ina dahil sa kanyang anak. Kaya nga, kapag ka ang anak ay wala pa, hindi mapakali ang isang ina na naghihintay sa bahay. Pasilip-silip sa silid ng anak kung dumating na ba, sapagkat matatahimik lamang ang isang ina kapag ang kanyang mga anak ay nasa piling niya. Kaya nga, ang isang ina ay kumpleto dahil sa kanyang mga anak. Ang ibig sabihin, sa buong buhay niya, bahagi na ng kanyang pagkatao, ng kanyang kasaysayan, ang kanyang mga anak. At napakagandang pagnilayan na ang ating Birheng Maria ay totoong ating ina. At hindi siya natatahimik kapag may isang anak na nawawala. Kung maalaala natin sa Ebanghelyo ni San Juan sa Kabanata 19, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa krus, "Babae, narito ang iyong anak. Ang anak ay ang pinakamamahal na alagad." At sinabi naman ni Hesukristo sa pinakamamahal na alagad, "Narito ang iyong ina." Sa tagpong iyon, ipinagkatiwala ng ating Panginoong Hesukristo sa Birheng Maria lahat ng sumusunod sa Kanya, sa Mesiyas, sa ating Panginoon, na maging anak ng iisang ina ni Birheng Maria. Kaya nga, tayo ay bahagi ng buhay, ng pagkatao, ng kabanalan ng Birheng Maria. Kaya nga kung mapapansin natin sa kasaysayan ng daigdig, paulit-ulit na nagpapakita ang Birheng Maria sa Fatima, sa Guadalupe, sa Lourdes, at sa marami pang bansa sa daigdig upang tawagin ang mga taong magbalik loob sa Diyos. At ito ang katangian ng isang ina. Ayaw niya na ang anak niya ay nahihiwalay sa kanya. Paulit-ulit niyang hinahanap, paulit-ulit niyang ipinapanalangin upang kanyang makapiling sa kaligtasan na ibinibigay ng Diyos. Kaya nga itong bagong taon na ating kahaharapin, sa tulong ng Birheng Maria, tayo ay inaanyayahan na magbalik sa sinapupunan ng simbahan. Magbalik sa sinapupunan ng awa ng Diyos.
At ilagay ang ating mga sarili sa ilalim ng proteksyon at pangangalaga ng mahal na Birhen, sapagkat ito ang nais niya para sa ating lahat. Ang ikatlong katangian ng isang ina ay kung anong sakit ang nararamdaman ng kanyang anak, ay nararamdaman niya rin. Kaya nga, maraming mga ina kapag ka may malubhang sakit ang kanyang anak o ang anak ay nasaktan sa buhay, nabigo, nalugmok, nawasak. Maraming mga ina ang nagsasabi na kung maaari lang ay kukunin ko na para sa aking sarili ang nararamdaman ng anak ko. Ayaw ko nang mahirapan ng anak ko, ayaw ko na siyang masaktan. At kung ating titignan sa kasulatan, ganun din ang nangyari sa mahal na Birheng Maria. Kung maalaala natin nung dinala ni Birheng Maria at ni San Jose ang sanggol na si Jesus sa templo, doon ay nagbigay ng propesiya si Simeon at sinabi na sa puso at sa kaluluwa ni Maria ay maglalagos ang tabak. Ang ibig sabihin, ang sakit na mararamdaman ni Hesukristo ay mararamdaman din ni Maria. Kaya nga kung ating titignan, habang nagdurusa si Hesukristo sa harap ng mga sa kamay ng mga sundalong Romano, habang ang Panginoong Hesukristo ay nakapako sa krus, naroon ang mahal na Birheng Maria. Kung ano ang nararamdaman ng kanyang anak, nararamdaman niya rin na naglalagos sa kanyang puso. At napakagandang pagnilayan ito. Sa bagong taong ating kakaharapin, alam natin na ang buhay ay hindi isang matamis na panaginip. Alam natin na ang buhay ay hindi isang higaang rosas. Alam natin sa darating na mga panahon, sa darating na mga araw, maraming pagdurusa, pasakit, pagsubok tayong dadaanan at kakaharapin. Ngunit napakagandang pagnilayan na hindi natin ito dadaanang mag-isa. Hindi tayo nag-iisa sa gitna ng mga suliranin. Mayroong isang ina na kasama natin na nararamdaman ang ating nararamdaman. Na kung maaari nga lamang ay kunin niya na sa kanyang sarili anumang pagdurusang kaharapin natin. Salamat, may isang ina tayo na nasa kalangitan, na namamagitan sa atin sa harapan ni Hesukristo na ating Panginoon. Ang ikaapat na katangian ng isang ina ay nakatago sa kanyang puso bilang kayamanan ang gunita, ang larawan ng kanyang anak. Ang ibig sabihin, ang anak ay isang kayamanan na nasa puso ng ina. At sa tuwing babalikan ng isang ina ang alaala kung paano niya ipinanganak ang sanggol, kung paano niya inalagaan habang ito ay paslit pa, kung paano siya gumigising sa gitna ng gabi upang bigyan ng gatas ang sanggol, kung paanong hindi siya natutulog lalo pa nga't may sakit ang bata, kung paanong sa unang mga paghakbang ng bata, naaalala ng ina ang kaligayahang kanyang nadama, kung paanong ang paslit ay unang beses na nagsalita, at kung paanong kumislap ang mata ng ina sa bawat pangyayari sa buhay ng kanyang anak. Lahat ng iyon ay kayamanan na nakatago sa kanyang puso. At ito rin ang sinabi sa Ebanghelyo sa araw na ito, na ang lahat ng pangyayari ay itinago ni Maria sa kanyang kalooban bilang kanyang kayamanan. Sapagkat totoo, para sa isang ina, wala nang iba pang kayamanan na hihigit sa kanyang anak. Kaya nga ngayong isang bagong taon na naman ang ating haharapin, naway ating alalahanin na ang bawat isa sa atin ay may halaga, na ang bawat isa sa atin ay may kahulugan. Ang bawat isa sa atin ay kayamanan na nakatago sa puso ng ating mahal na ina, ang Birheng Maria. Kaya tayo magpasalamat sa ating mahal na ina, ang Birheng Maria na ina ng Diyos, ina ni Hesukristo na ating Panginoon. Dahil sa Kanya, tayo ay may karapatang pumasok sa kaligtasan, sa kaharian, at sa kalangitan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.